O, dito daw po ako para makita ninyo ako, no? Sir Marvin, kanakung boses, anak, medyo maina ya, e. So once again po, I'd like to say good morning to everyone. So alam niyo ba ang munting pangarap ni Ma'am Lou? Ay, yung mga anak natin sa kinder, alam niyo ba yung munting pangarap ni Ma'am Lou?
Hindi po.
Opo.
Hindi po.
Ang munting pangarap ni Ma'am Lou, pag nadagdagan na yung aking white hair, ang gagawin ko lang, uupo ako sa rocking chair, tapos magte-tell a story ako sa mga kabataan. So, uumpisahan ko ngayong araw na ito kasi maputi na rin naman yung aking buhok, di ba? Gusto niyo bang makinig? Okay. So, itong story na 'to, I once read this when I was in elementary pa. Now, I am already turning to 56 next month. Natatandaan ko pa yung story. At ito, gusto kong ikwento sa inyo. Are you ready? Okay, meron akong mga pictures doon, kaya lang masyado akong malayo. Kung nandito ako sa stage, hindi niyo makikita yung mga pictures, ano? Once upon a time, dun sa malayong kaharian ng Indonesia, no, hindi sa Pilipinas. Saan nangyari?
Indonesia.
Indonesia. Okay, merong isang malaking animal doon. Ang tawag dun sa animal na yon ay elepante. Anong tawag dun sa animal? Okay. So, yung elepante, masyado siyang sikat sa bansang Indonesia. It so happened, merong anim na magkakaibigan. Alam niyo ba kung ano ang katangian ng anim na magkakaibigan? Sila ay mga bulag, pero mga mababait na tao, no? Mga bulag sila. So, anim silang magkakaibigan, pero sila ay mababait. And then, every day, ang kanilang ginagawa, nauupo sila dun sa isang parke. At nakikinig sila dun sa story ng mga dumadaang tao doon. One time, narinig nila na dadaan yung rider ng elephant, no? So, nakasakay siya dun sa elephant. Eh, gustong-gusto nilang makita yung elephant. Tatanungin ko kayo, makikita kaya nila?
Hindi.
Hindi. Siyempre, kasi mga bulag sila, di ba? So, hindi nila makikita kasi mga bulag sila. So, nung malapit na yung rider ng elephant, nakiusap sila. Sabi nila, "Mama, Mama, pwede ka bang huminto sandali? Hahawakan Namin yung elephant para naman malaman namin kung ano ang itsura ng elephant kasi nga hindi nila makikita dahil sila ay bulag, no? So, lumakad sila papalapit dun sa elephant. Yung first man, nahawakan niya yung trunk, yung nose, di ba? Mahaba ang nose ng elephant. Ang tawag natin doon ay trunk. Anong tawag natin? Trunk. Ang sabi ng mama, yung bulag, sabi niya, "Ah, ang elephant pala ay parang snake." Sabi niya gano'n, no? Eh, yung pangalawang mama, lumapit siya, ang nahawakan niya yung tusk. Ano yung nahawakan niya? Tusk. Ito yung parang pangil, di ba? Meron siyang dalawang malaking pangil dyan. Ang tawag natin doon ay tusk. Ang sabi niya, "Ah, ang elephant pala, para siyang spear." Alam niyo yung spear? Busog ang tawag sa Tagalog, di ba? Yung mga mandirigma, pag makikipaggiyera sila, may hawak silang spear. Eh, tampalusok lang makanya, no? And then, sabi ng pangatlo, "Ay, nagkakamali kayo. Hindi. Kasi ang elephant pala, parang wall." Ano sabi niya? Parang ano?
Wall.
Parang wall, parang pader. Kasi di ba ang laki ng katawan ng elephant? So sabi ng pangatlong mama, "Nagkakamali kayo, ang elephant para siyang wall, parang pader." Yung ikaapat na mama, naglakad siya, nahawakan niya yung ears ng elephant. Ano yung kanyang nahawakan? O, so yung ears, sabi niya, "Ay, mali kayong tatlo. Kasi ang elephant parang malaking pamaypay." Kasi ang nahawakan niya pala yung mga tenga ng elephant. Akala niya parang pamaypay. Lumapit na naman yung isa. Ang nahawakan niya yung mga paa ng elephant. "Eh, mali kayo. Ang elephant para siyang puno ng halaman." Kasi ang nahawakan niya yung mga paa ng elephant. Di ba lalaki ng paa ng elephant? Okay. Yung isa, lumakad siya, ang nahawakan niya, yung tail ng elephant, yung buntot. Ano yung nahawakan niya? Yung tail, yung buntot, ano? Sabi niya, "Ay nako, mali kayong lima. Kasi ang elephant parang rope, parang lubid," sabi niya, kasi nahawakan niya, di ba, ang haba ng buntot ng elephant? Pag telanan niya, kumanyan ya pa ita, di ba, ne? So ngayon, yung magkakaibigan, Na dating mababait, nag-away-away sila dahil hindi sila magkasundo kung ano ang itsura ng elephant. So, nag-base lang sila kung ano yung kanilang mga nahahawakan. And lumayo na yung rider ng elephant, di pa rin sila tumitigil. Nag-a-argue sila, nagtatalo-talo sila. Now, I would like to liken this situation sa inyong mga kabataan. Makinig kayo kay Ma'am Lu. Kasi si Ma'am Lu parang lola na ninyo, no? Sabi ng ating theme, Henerasyon ng Pagkakaisa, Kaagapay sa Bagong Pilipinas. Pagkakaisa, no? Pagkakaisa. Unity. Of course, this young age of yours, you will not be able to comprehend the entirety, the completeness of things. Kasi mga bata pa kayo, no? Hindi niyo nauunawaan lahat ng mga bagay-bagay sa inyong paligid. Para kayong yung mga blind men, di ba? Hindi kompleto ang pagkakaunawa sa bagay-bagay. Now, I would like to address this to our dear parents. Dear parents, o, makiramdam kayu kanaku, kunyari aku naman ing kekayung tita. Apu da ku reng anak yu, ikayu naman, balamu tita yu ku, ne? Do you know that unity starts within the four walls of your homes, ne? Keng pamibale-bale yu, karin ya mag-start ing unity. Try to imagine this. What will happen keng kekatamung pamibale-bale nung alang pagkakaisa? Kung walang unity, hindi man natin mailalabas yun, di ba? Tandaan natin, our homes, no, yung mga bahay natin, o yung bahay ko, yung bahay ng bawat isa sa inyo, this is the smallest unit of the society. So, kung sa bahay pa lang natin, hindi natin na-start yung pagkakaisa, yung unity, there will be chaos. Balu ye ing buri nang sabian ning chaos, mga anak? Magkakagulo-gulo. Sa bahay pa lang, magkakaroon na ng pagkakagulo-gulo. Lalabas sa komunidad, hindi magkakaroon ng pagkakaunawaan kasi hindi na-establish sa ating mga bahay itong good values na ito. Mga magulang, pakiramdaman niyo kung masalese. E, anti yu na ku mundara.
Let us foster good values within our homes. Kasi nung nanu ing akakit da ring anak tamu, yang karelang pamarisan. Mag-start la keng karelang young age, nung ikit da keng pamibale-bale, ing unity, ang pagkakaisa, lalabas sila sa inyong tahanan, ganyan pa rin ang kanilang gagawin. Kung kayo ay nagtuturo ng magandang asal sa inyong mga tahanan, lalabas sila sa inyong tahanan, e kayu migaganaka kasi tiru yu nung nanu ing masalese kareng anak yu. Di ba? Maniwala kayu ba kanita? Na? Okay. So, ganito yan, mga anak, no? Ngayon, dahil kayo ay mga bata pa, punuin ninyo ang inyong mga sarili. Try to equip yourselves with wisdom and understanding. Punuin ninyo ang inyong sarili ng katalinuhan. Kasi pag kayo ay matalino, you will be able to interpret things. You will be able to understand things at hindi kayo maliligaw. At magagamit ninyo yan sa inyong paglaki upang kayo ay maging matagumpay at kayo ay maging kaagapay ng bagong Pilipinas. Gusto niyo ba yon? O, sige nga, palakpakan natin ang inyong mga sarili. So, ya mu pu ita, marakal a salamat kekayu ngan. Good morning.